Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, nandito tayo sa kalagitnaan ng daan pero nagpapasilong tayo dahil sobrang init. Sobrang init ng panahon and nakita nyo naman nakapayong tayo. <coughs> Tatawid na tayo. It's a Friday today and simba ng mga Muslim ngayon. <coughs> So tawid na tayo. Uy, nakakatakot. Pag may mga ganyan kasing bumbero or whatever ng mga ano, kailangan natin silang paunahin. Huwag tayong sumalubong sa kanila, baka sagasaan nila tayo. Ayan, mabilis lang naman, nakakatawid naman tayo ng mas mabilis. Pero takbo-takbo nga lang kasi ang init. Sobrang init. Pakita ko sa inyo yung simbahan ng mga Muslim. Ang daming tao, ang daming sasakyan na nakaparking kasi nga Friday is praying time. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, nakikita nyo di ba? Ang daming nakaparking. Dahil ito yung simbahan nila. Pasensya na, masyadong malikot yung kamay. Ayan. Paglabas ng mga tao na yan, ang daming tao. Ayan o, may nakaluhod dito. Ayan. Kanya-kanya silang mga pwesto. Kasi sa kanila kasi okay lang kung saan sila maabutan ng oras. Basta meron lang silang yung carpet-carpet nila na luluhuran nila. Kaya kahit saan sila makapag luhod is okay lang. So tingnan nyo guys, ang daming nakapark. Pati yung mga bus na nagbabiyahe is nagparking na din. Tingnan nyo yung dalawang bus nagparking. Oh.
Nagpark na rin ang mga bus kasi nagsimba sila, nagsala sila. Ayan, daming nakapark, oh. Malapit lang to sa salon namin. Walking distance lang siya, kaya pag natatapos yung misa nila, naku, ang daming tao. Ayan oh, kita nyo naman, daming nakapark, oh. Kaya lagi ako nalilate ng Friday. Hindi tuloy ako makapagsalita ng maayos. Kaya talagang every Friday late ako. And hindi naman every Friday. Halos every day late talaga ako sa pagpasok ko. Kaya buti na lang walang sermon. So, update ko kayo mamaya guys kasi nandito na ako sa labas ng salon namin. Pakita ko sa inyo ang salon namin ulit, ha? Hi guys! Ayan. Pasensya na, hindi na ako nakapag-video kanina dahil super busy. Super busy ngayong Friday na to. So hindi ako nakapag-video ng ano, ng mas maaga na may sikat pa ng araw kasi nga last kong video kanina is may sikat pa ng araw, ngayon is gabi na. Kung saan pauwi na ako, saka ako nakapag-video na. Eto at nag-aabang na ako ng bus. As you can see, may bag na ako. Dala ko na yung bag ko. At nag-aabang na ako dito sa bus waiting area. So, may mga nag-aabang na rin. Ayan, mga tao rin dyan, nakaabang na. So, mag-aabang rin tayo dito dahil same kami ng bus na hinihintay. Kaya nandito kami nakaabang. So, mag-video muna tayo para at least kahit papaano may ma-upload tayo ng maganda mamaya. So, for today's ano guys, Friday, busy, and mga barkada ko nagyayaya ng maggala, tumambay, mag-tea lang or mag-chai, ano ba yan, mag-coffee. Pero parang hindi ako makakapunta dahil pagod ako, dahil nga busy. At saka sakit ng mata ko. Alam niyo ba, buong araw ako naka-eyeglass. Sa work ko sa salon namin, buong araw ako nakasuot ng, hindi naman buong araw, hindi naman nag-start ng umaga hanggang gabi. So, pagdating ko sa salon kanina, nag-start na ako mag-eyeglass. And ngayon ko lang hinubad dahil nga Kanina naramdaman ko yung hindi ko masyadong makita yung mga ginagawa ko. So, nakapag-decide ako na mag-eyeglass. And ngayon ko lang nga nahubad na kung saan papauwi na ako. Kaya eto, medyo pagtanggal ko parang nahilo na naman ako. Sumasakit na naman yung ulo ko ng dahil sa eyeglass. So, ayun, ano na lang, laban na lang ako, laban na lang ako, tiyaga-tiyaga na lang. Pwede bang tiyagain yun kung masakit ang ano. Super sakit talaga ng ano ko kanina, kaya nag-eyeglass talaga ako kanina. And ayan na, may dumating na na bus. Pero hindi yan ang sasakyan ko kasi kung dyan ako sasakay, medyo malayo yung iikutin ko and malayo yung masasakyan kong train. So, hintayin na lang natin yung isang bus na darating na sasakyan ko. Kasi yung sinasakyan ko, di ba, nakikita nyo naman na up and down yun. Up and down na bus ang sinasakyan ko. Going here to my work and going to my train station. Ayan. So, minsan nalilate yung bus, minsan naman maaga. Eh, nakita ko na alas 10 na, kaya lumabas ako ng eksakto. Kaso lang, akala ko kasi darating na yung bus. So, nagmadali ako, tumakbo-takbo pa ako. And hindi pa dumarating, kaya mag-wait na lang tayo. So, update ko kayo mamaya guys pag nasa train metro station na ako. Okay, bye! Ayan, nandito na tayo sa bus. And mapapansin nyo, may hagdanan yan. Papuntang taas yan. Hagdanan, ayan. Diyan ka dadaan, hagdanan, papuntang taas. Para sa second floor ng bus na to kasi nga up and down. So, ayan, may mga tao sa likod, mga pasahero. Yan, lalo na sa taas meron kasi mas gusto nila sa taas dahil nakikita nila yung tanawin. Nakikita nila yung mga dinadaanan namin. While kung nandito ka sa baba, yung nasa kalsada lang talaga yung makikita mo, hindi yung nasa taas na kumbaga parang makikita mo yung mga lights, lightning ng mga nadadaanan namin. So, ayun. Kaya mas maraming nakaupo sa taas kaysa dito sa baba. Eh, mas gusto ko rin dito sa baba, no, kasi parang nakaka-feel ako minsan pag nasa taas ako na nakakatakot.
Kasi lalo na pag lumiliko na siya. Pag lumiliko na siya ng paganyan, so nakakatakot talaga, parang akala mo matutumba siya. Pero sa kabutihang palad, wala pa namang nangyayari na ganun issue dito sa Dubai na may nadisgrasya o may nangyaring hindi maganda sa mga bus na sinasakyan ng mga tao. So, safe na safe, kumbaga, ang talagang mga bus dito sa Dubai. So, nandito na kami sa parang sa ilalim ng ano, sa ilalim ng bridge na naalala nyo, sabi ko sa inyo, yung panahon na malakas ang ulan na baha, hindi ito pinadaanan ng close road to kasi nga pailalim to, pailalim tong lugar na to, ayan, pailalim dito sa lugar na to, pailalim sa lugar na to. So, ang baha nagpuno dito, so hindi talaga pinadaanan dito dahil ang taas ng ano na to, lugar na to, ang taas ng ano na to, siguro mga almost 1,500 meter ang kahaba nito, mga ganyan. Basta ang haba niya, ang haba niyang ano, ang haba niyang ilalim na to. So, ayun, hindi siya pinadaanan nung mga panahon na malakas ang ulan. So, mamaya ulit guys, i-update ko kayo pag nasa train na ako. Okay, bye! Hi guys, ayan, nakalabas na tayo ng train. So hindi na ako nakapag-video doon kasi nga ang daming tao. Ang daming tao, tingnan nyo din pila dito sa amin dito, ang daming tao. Oh. <clears throat> May mga tao din na, ang daming tao sa train pero konti lang kaming bumaba dito sa lugar na to. So kaya hindi ako nakapag-video doon dahil tinitingnan ako ng mga tao kasi nga ang mga mata ng tao dito mapanghusga. Pag nakikita nilang beki ka, parang ano sila, takot na takot or minamata nila kasi nga alam niyo na, Muslim country, kaya parang ano sila sa mga beki kasi masyado silang maka-Diyos. Masyado silang mapagdasal. So ayun, kaya feeling nila mga masasama kaming tao. Feeling nila mga masasama kami. Hindi naman ano, hindi naman sa ano, hindi naman sa feeling nila. Kumbaga, parang awkward lang na kung makatutok sila sa'yo, kung makatingin sila sa'yo, yung parang akala mo may ginawa kang mali, may ginawa kang kasalanan. Kasi nga, beki ka, bakla ka. Kaya yung tingin nila sa'yo, Parang head to foot talaga yung pagtingin nila sa'yo. So, nakaka-awkward yung ganun pag maglalakad ka na parang para kang ano, parang may tumitingin sa'yo, ganun. So, hindi na ako nakapag-video. Pero, okay naman. Nakalabas na ako, nakapag-video na ako dito. So, pasyal ko muna kayo dito saglit. Pakita ko muna sa inyo yung lugar na dinadaanan ko or dadaanan ko. And bibili muna ako ng saging, which is banana. Kasi kumakain talaga ako ng saging or banana sa tuwing gabi and umaga paggising ko bago ako matulog, ganun. Para kahit papaano, may laman yung tiyan ko. So, dito na lang po magtatapos ang aking vlog, guys. And thank you so much po sa mga manonood at sa mga nanonood. Please don't forget to like, comment, and share. And please don't forget to click the bell button para updated kayo lahat ng aking mga ina-upload na video. So, see you guys on my next vlog. Bye! Love you all. Bye!